Sino sa inyo ang may mga alaga? Ako! Hilig niyo bang mag-alaga ng mga hayop? Ako, hindi eh. Pero may mga naging alaga kami dati, tulad ng aso. Tignan niyo kung ano yung dala ko. Ha? Ano po yun, Papa? Tada! Wow, aso! Ang cute niya! Anong pangalan niyan pa? Ang pangalan niya ay Lucky. Ang ganda ng pangalan niya. Baka nangangagat yan, Papa. Hindi. Hindi siya nangangagat. Mabait tong magiging alaga natin. Sigurado ka po pa? Oo, mabait to. Aray!
Ano? Angas mo ah. Di ka naniniwala? Gusto mo konyakan kita?
Ah! <laughs> Di siya nangangagat. Nanununtok lang. Ano-ano ba yung mga naging alaga nyo? Mga alagang aso, pusa, ibon, manok, sisiw, pato, isda, baka, baboy, kambing, kabayo, pagong, kalabaw, hamster, kuneho, daga, ipis, palaka, gagamba, salagubang, tutubi, suso, yeah! Pokemon, Tamagotchi, Po, at Kisses. <laughs> Dami nun ah. Unahin natin sa isda. Nagkaroon kami ng alagang isda dati. Bata pa ako nun. At paborito ko tong titigan dati sa tuwing wala akong magawa. O di ako naglalaro. Iniisip ko nga dati nun kung ano feeling ng nasa loob ng aquarium kasama ng mga isda. Ano kaya feeling ng nasa loob ng aquarium? Siguro masaya. Kasama ko yung mga alagang isda eh. Yay! Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Ah! Bakit may balyena dito? Ah! Ay, wag na lang. Di rin ako marunong lumangoy kaya wag na lang. <laughs> Kung pwede lang, may kapangyarihan ako na makahinga sa ilalim ng tubig. Tapos nakakausap ko yung mga isda.
What happened, Bella? Why are you crying again? I know. Bonfire, right? Bonfire will fade to me. Bonfire na. Tinidikongkoy na.
Pinagsasabi mo?
Sino ka?
Eh? Ako lang naman, si Aquaban!
Anong ginagawa mo dito?
Nandito ako para makipagkaibigan sa inyo.
Makipagkaibigan? Nakita ko nga nag-ihaw ka ng tilapia, tapos gusto mo makipagkaibigan sa amin?
<laughs> Ang sarap ng ulam namin ngayon. Inihaw na tilapia. <laughs>
Tu- tulong! Tulong, mga gintong butete! Ah! Oh, yung pala naman. Sarap!
Uh, sorry, sorry.
Anong sorry? Sugod, mga kapwa isda!
Ah! Ah! Tulong! Ah! Ah? Teka, ba't pala ako tumatakbo? Nasa ilalim ako ng tubig, dapat lumalangoy ako. Ah! Ah! Eh! Ah! Nandito na naman yung balyena! <laughs> Kinain ng balyena. Ba't ba naman ganyan yung kwento mo? Hindi makatotohanan. Ah, wala lang. Ha? Ang boring kasi kung ikakwento ko lang yung nag-alaga kami ng isda. Tapos, pinapanood ko lagi silang lumalangoy. Tapos, the end.